Oh, hello mga lovies! For today's video, ipapakita ko sa inyo ang nahuli ni Papa na malaking ahas kagabi kasi kinain yung maliit na sisiw. Kaya nahuli siya sa bitag ng isang, sa tawag ng pan ay nylon nga gihimo nila gabi ni Papa. So mao nay nakuha og saktong na shoot ang iyang ulo paglili niya sa bangag. Ayan, malaki. Mahaba-haba. Ayan. Ayan, maganda ang kulay, mga lavis. Walang kulang. Pero ang among neighbor ani mukaon sila, so unyang taod-taod ilahan ning kuhaon kay ilahang lutuon og adobong luto. Lami daw ni, pero wala jud ko katilaw kay di man pud jud ko motilaw kay ngilo kayo. Na hugot-hugot jud ang iyahang pagkabitik sa ulo, maong namatay jud siya pagkabuntag. Ayan mga lavis, taas siya, nindot kay color. Ayan. Nindot kay siya color pero mangaon siya og manok.
Kagana.
So nababawasan na aking victim na sinusubukan kong hawakan. Ayan, susubukan ko ulit. Pero nakakatakot at parang ayaw ko talagang matouch yung skin ng snake. Kaya nakakadiri talaga.
<laughs> Nag-atubang na ako.
<laughs>
Yahak.